Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction at opinion itong post ni Sas Rogando Sasot. Sabi niya, patay mga nambugbog. May masama pong nangyari sa isla ng Boracay. Maraming turista doon ngayon dahil isa sa pinakamagandang isla sa buong mundo ang Boracay. May binugbog. Ang binugbog pa naman, anak ni Senator Jinggoy Estrada. Nako. Kaya nga patay ang nambugbog. So isinare ni Sas Sasot ang post ng Radyo Todo Aklan 88.5 FM. Okay, i-follow ko nga ito. Okay. Update. Anak ni Senator Jinggoy Estrada, binugbog umano sa Front Beach sa isla ng Boracay, tatlong suspek arestado. Pinagsusuntok ng tatlong binata ang anak ni Senator Jinggoy Estrada at kasama nito sa Station 2 sa Isla Boracay bandang alas 2 ng madaling araw. Batay sa impormasyon nakalap ng Radyo Todo, habang naglalakad ang mga biktima mula sila sa isang bar patungong The Mall, bigla umano silang sinundan at pinagtulungang suntukin ng tatlong lalaki sa tapat ng isang motel sa Barangay Balabag. Kinilala ang mga suspek na sina James Carl Vargas E. Jason, Dwayne David Meca E. De Los Santos, at Kenji Sarabia E. Dumalaog, parehong 18 anyos at residente ng isla ng Boracay. Nilapitan umano ng isa sa mga suspek ang isang biktima at biglang sinuntok. Nang umawat ang isa pang biktima, itinulak din siya at inundayan ng suntok ng mga kasamahan ng suspek. Agad namang rumesponde ang kapulisan sa lugar at naaresto ang mga suspek. Isinugod sa ospital ang isa sa mga biktima para sa agarang medical na attention. So nakalagay dito, developing story, check back for update. Yan. So basa tayo sandali ng mga comments. Oh.
Left Fake Takan Maligaw. Name drop agad sa mga nambugbog. Pero yon, General na taga Batangas na umanay nanggahasa ng dalawang sundalo, abay, tahimik ang pagkakilanlan. O ano? Bakit ayaw nilang pangalanan? <laughs> Ito, ordinaryong suspect, nilagay ang pangalan. Grabe. Anton Capco, walang dahilan, bigla lang. Parang one-sided, baka may nag-trigger kaya nabugbog. Yes. Nalia Sidiano, wala na talaga, pati sa Boracay may mga nagtritrip na hindi na talaga safe. Wala na takot, mga kabataan talaga. Yun po ang aking bigyan ng reaction. Opinion ko lang ito ha. Ilang beses na akong nakapunta ng Boracay. Hindi ko na mabilang. Na-assign ako sa Mindoro Island 2009 hanggang 2014. Eh, malapit lang ang Mindoro sa Aklan. Ilang oras lang sa barko. So, first time kong nakarinig na ganito, may bugbugan. Dahil tourist spot yan, wala akong, siguro, hindi ko lang na-monitor. Ngayon lang na may ganitong pangyayari <laughs> na timingan pa nila anak ng senador. So, ano ang implication nito sa tourism? Di ba? Ano ang nag-trigger? Kasi madaling araw, galing sa bar, yan na, baka inom-inom. Sigurado may trigger ito, may dahilan. Baka doon pa lang sa loob ng bar, ito, opinion ko lang ito, analysis ko lang kung anong posibleng nangyari. Baka galing sila sa loob ng bar, ayun, sinundan dahil may dahilan, o kaya, o natripan lang, nako, mas malala kung natripan lang. Siyempre, mga turista ang mga ito, nagbibisita lang. I'm sure, lasing. Hindi gagawin yan pag hindi lasing itong mga kabataan. Baka nga, ito, baka lang ha, opinion ko lang ito, baka nakahit-hit pa. Kaya, ayun. So, kumusta si Ante KLER? Nakita ba niya ito? <laughs> Sabi niya, wala naman akong nakita.
Siguro, sana nga isolated case lang ito kasi maapektuhan ang ating turismo pag sunod-sunod. Anyway, sabi ko nga sa inyo, first time lang itong nangyari. Lalo na panahon ni Tatay Digong natin. Talagang lininis niya ang Boracay. Siya lang nagkaroon ng political will. Pina-stop ang operation, how many months ba yan, para malinisan. Oh, after that, anong nangyari? Yun. Boom! Gumanda ang Boracay. I hope na na-maintain nila ang kagandahan ng Boracay. Oh, Dolomite Beach sa Manila. Ayan yung <laughs> mga legacy ng ating Tatay Digong. Oh, speaking of safety, may nabasa akong post. Ang South Korean government na nababahala na sa safety ng kanilang mga citizens kasi may mga nangyari yung mga nakikidnap o ano. So, nabasa kong article ba ito o post na nakipagpulong ang mga officials ng South Korean government sa ating gobyerno para ma-ensure ang safety ng South Koreans. Eh, ang number one na tourist natin, foreign tourists, are South Koreans. Pag hindi mo mapangalagaan ang kanilang safety, eh, wala na, lalong babagsak ang turismo. Isa department ang DOT na sa tingin ko underperforming. So, ano kayang balita sa courtesy resignation ng Department of Tourism Secretary? Tinanggap na ba? Oh, yan. Papalakpak ako sa Administrasyon Marcos kung tanggapin ang resignation ng DOT Secretary kasi nga talagang hindi na-meet ang potential ng Pilipinas pagdating sa turismo. Okay, sana isolated lang ito at sana nakita ni ating Ante KLER. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating mga videos at nakakatulong kayo sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income po natin sa channel na ito is tinutulong natin sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan. Kung may itinanim, may aanihin. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Na anak ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino ug akong bisitahon ang iyang asawa. Mayong udto nang.
Oh, ay udto.
Nag-abono ka nang.
Nag-abono ko.
Asa diay si Manoy nang?
Nanginadlaw.
Nanginadlaw.
Oh, kay palit og bugas.
Oo, nindot na gid kaayo ang tubo sa saging ninyo nang oh.
Ah, nindot na ni oh. Oh, nindot na.
So nindot na gid nga tan-awon ang saging lakatan ni Manoy tungod kay mga dagko na.
So kami tanan nga nagtanom dinhi og saging lakatan, 2,000 kapin na niya ang among tanom nga saging lakatan. So daghan-daghan na gyud og mga kita gyud nato nga dagko na gyud. Pila gani ni kapunuan ninyong saging ng lakatan nang?
170.
170 tanan. So daghan-daghan gyud.
Oh, oh.
Og karon nang unsa imong maistorya bahin sa padayon sa pagpananom, sa pagsuporta sa abono?
Salamat sa nagtan-aw og video ug labaw sa Ginoo nga nagpasalamat gyud ko kay naay nagsuportar sa amoa. Padayon mi kay kuan ang ay among makasuportar. Kay upat ning akong mga estudyante.
Salamat kayo nang. Oo. Salamat kayo nang.
Pirmi.